Wala sa file ng PDEA yung dokumento at tila iba naman ang sinasabi ni Director Francia dito na baka wala namang ganong dokumento at gawa-gawa lamang ito ni Agent Morales, na ayon kay Senator Bato delarosa ay ibig sabihin naloko siya ni Agent Morales. Na binawi naman ni Director Francia na isa lamang opinion aniya ito. Ngunit ayon kay Senator Bato delarosa, ang kanya ay findings at hindi ganun kadali para makapag-generate ng ganoong dokumento si Agent Jonathan Morales, at base na rin kay Bato, kaya wala sa file ng PDEA ito dahil nakuha nga ito doon sa kanilang position. Ito ay ilan lamang sa naging topic na usapin dito sa hearing na ginanap sa Senado na kung saan ay pinangunahan nga ni Senator Bato delarosa ang pandinig na ito.
Ano yung sinasabi mo ngayon?
Ito po. Ito po yung letter mismo ng Malacanang sa akin.
Sabi mo pa, pinagalitan ka doon sa meeting na yon. Dahil hindi totoong mga drug lord ang nahuli nyo.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Yun po ang ano, minaliit po talaga.
But hindi ka pinagalitan dahil dito sa operations. Na, itong particular case.
Lahat po yan, kasama po yan sa mga nabanggit ko po, Your Honor.
Kaya ka pinagalitan, kasama yon.
Kasama po. Yun nga po ang pinagtataka ko. Noon, wala po akong ano na meron po may pressure sa akin eh. Hanggang sa nitong huli, na-realize ko na eh kung sino yung nasa likod, kung bakit ako Tingnan nyo, Your Honor, ano, wala na ako sa PDEA. Kinasuhan pa ako. Kinasuhan pa ako eh. Talagang meron talagang umanos, dumidiin sa akin, Your Honor. Ito lang, November 30, March, sinerban ako ng dalawang warrant. Hindi ko nga alam na may kaso ako eh. Naandyan yung complainant, Your Honor. Nandito sa, ano, sa harap ninyo, si Atty. Del Valle. Pinailan ako ng violation ng Section 91 and 92. Kahit wala siyang personal knowledge doon sa Commission of Offense, tumayo sa complainant. Bakit? Anong sabi niya sa akin? Sorry, napag-utusan lang ako ni Gerald Cacdac. Sino ba si Gerald Cacdac? Ito ay tao. Siya ang nilagay ni Secretary Ochoa doon sa PDEA after ni Gerald Gutierrez. Nga noon po, Your Honor, hindi ko po iniisip kung sino-sino ito mga nasa likod na ito. Kung sino pumipin down sa akin. Ngayon, naisip ko na lamang, Your Honor.
Okay, sige. Okay. Let's focus on this particular issue muna. Ha? Huwag tayo pumunta sa iba. So kinumpirma mo ba na talagang galing kay former AS Ochoa ang order na ipatigil ang operasyon?
Yes, Your Honor. Kasi,
Talaga bang nakalimutan mo na kung sino yung confidential informant mo or ayaw mo lang sabihin because you don't want to break the trust between a informant and handler. Alam natin, as operatives, meron tayo diyang agreement between you and the confidential informant na hindi mo i-disclose yung pangalan niya no matter what happens. So, am I correct to assume na ayaw mo lang sabihin dahil ayaw mong ilaglag yung informant mo or talagang nakalimutan mo na kung sino siya?
Pinipilit kong alalahanin yung pangalan ng tao.
Babae, lalaki?
Your Honor, yung mahirap kasi kung i-divulge ko yung kasarian ng confidential informant, Your Honor, manganganib ang buhay noon. Hindi po man sa, ano, no, yung confidential informant, Your Honor, hindi po siya, ano, talagang manganganib ang buhay, ma-identify kagad siya.
Alam ko, operator ka, ako operator din ako. Alam kong hindi ko ilaglag yung aking informant. Pero andito na tayo sa punto na ikaw na mismo ngayon, yung kredibilidad mo ang tinatanong mo, baka nagsisinungaling ka dahil baka gawa-gawa mo lang ito dahil wala kang maituro na informant eh. Ito ha, just a piece of advice. Once the deposition of your informant is reduced into writing and sworn to before, sabi mo, before a lawyer ng PDEA, that deposition automatically becomes a public document. At pag public document yan, kasi yung abogado ng PDEA na notary public na nagkuha ng deposition at nag-sworn ng deposition before his presence, automatic yan, obligado yan siya by law to submit a copy to the fiscal or to the court. Yung court na nagbigay sa kanya ng power of, ano yung power rin, Joe? Notarial power. Ibibigay niya yan. So, ultimately, magiging public document yan. Hindi mo na yan maitatago. So, ngayon, tanungin natin, are you just hesitant to break your code of honor, your relationship between you and the confidential informant, or talagang wala ka nang maalala? Kasi your reputation is at stake here. Remember, your reputation is as a resource person is at stake here.
Your Honor.
Pag hindi mo ma-remember.
Your Honor, ano, kung bibigyan niyo po ako ng pahintulot na i-reveal ko yung ano, no, kasarian ng confidential informant na wala akong mababayolate Na constitutional rights ng tao, ipagkakaloob ko po. Pero sabi ko nga po sa inyo, yung pangalan niya, hindi ko matandaan. Kailangan ko po yung dokumento. Totoo po yun, yung dokumento.
Mr. Chair,
So, saan ngayon ang dokumento?
Nasa PDEA nga po. Kasi kaya po ako lumabas. Dahil po, ako yung nag-imbestiga eh. Yun lang po yung sa akin eh.
Ito, Jonathan, no? Mr. Morales, in your interview with Maharlika, April 30, 2024, in her YouTube channel, you said that dadalhin ko sa hukay ang pangalan ng confidential agent. So meaning, sinabi mo ba ito sa interview mo kay Maharlika?
Ang sinabi ko po, dadalhin ko yung kanyang ano po, no? Yun yung usual po yun, sa totoo lang.
Klaro, klaro natin. Dadalhin mo sa hukay. Itong, sinabi mo ito sa interview with Maharlika.
Hindi ko na po matandaan yung exact words na sinabi ko po noon, Your Honor.
Please do not, mag-self-destruct ka dito kapag,
Pero yung,
Mr. Chair.
kasi ito ay recorded lahat. Meron itong sinabi mo na dadalhin ko sa hukay ang pangalan ng confidential informant. Sinabi mo ito, hindi?
may sinabi nga ako, Your Honor, doon sa identity na confidential informant.
Hindi, sagutin mo lang diretso yung sagot yung tanong ni Senator Bato.
Yun po. Hindi ko lang po matandaan yung exact phrase, Your Honor.
Sinabi mo ba o hindi?
Except press pero sinabi mo ito. To this effect.
May sinabi po ako, pero hindi, Your Honor.
Ganito na. To this effect.
Meron ako sinabi na babaunin ko sa libingan yung confidentiality ng identity ng confidential informant, Your Honor.
Oh, so meaning, hindi mo talaga ilaglag kahit ano mangyari.
Hindi ko ilalaglag yung mismo pagkakakilanlan ng tao. Pero kung tatanungin niyo ako dun sa pangalan, Your Honor, hindi ko matandaan yung pangalan.
Dito, we are ferreting out the truth. Ngayon, kung yung sinisiwalat mo rito, panay hearsay, eh hindi ka namin paniniwalaan. Dinamay mo na yung presidente. Sinabi ng PDEA, he was never included in the drug list. Sinama mo mga ibang personalidad, mga sikat na artista. Tinanong natin ang PDEA, they were never included in the drug list.
Mismong si Pangulong Duterte, sinabi po niya yan, meron siyang impormasyon na yan. Bakit hindi natin ipatawag si Pangulong Duterte para, opo, Your Honor, Your Honor, Your Honor.
Alam mo, I am tempted to invite the former President Duterte per your insinuations, pero ayaw ko magiging mapoliticize itong hearing natin. We may lose our objectivity here kapag papasukan na ito ng mga contending parties. I myself, being the chairman, I am identified with the President Duterte. Pero, my God, with all honesty, I'm trying to be objective here. Kaya, please, huwag mo munang idamay yung former President Duterte kung gusto mong hindi mapasukan ng political color itong ating hearing. Ako, in all honesty, in the interest of fairness and justice and truth and everything, gusto ko siyang imbitahan. Pero alam mong titingnan-tingin ng mga tao dito, mapoliticize yung hearing natin. So please, hindi muna natin, hindi na abot. Even President Marcos na yung nakalagay diyan sa pre-ops ninyo ay kung ako'y talagang gusto kong kuwan, tatanungin natin siya, imbitahan natin siya. Gusto kong imbitahan. Pero ayaw ko. Dahil nga, mawalan yung objectivity ng ating hearing. Maintain natin yung objectivity. Kaya at our level, kung kaya natin ma-resolve itong mga leakage na ito, please, cooperate with us.
Your Honor.
Cooperate.
Ito no, Your Honor, yung sinasabi ninyo. Yung dokumento na yan, iniwan sa PDEA, iniwan ko doon sa PDEA. Magmula nung marilib ako doon sa IIS, nandun po yan. Kinuha, ganito po yan, Your Honor. Ito ang confidential.
Jonathan, klaruhin kita. Klaruhin kita.
Yes, Your Honor.
Ako being the chairman, naniniwala ako na yung papel mo is authentic.
Yes, Your Honor.
Naniniwala ako. Sabi ko na during the past hearing, na authentic yan. Klaro yan, per my investigation.
Kaya ako sumulat kay General para sabihin ko sa kanya na wala akong kinalaman dyan sa ano na yan. Yan. Sinabihan nila ako. Tumawag ako sa kanila. Anong sabi ni Director Francia? I-deny na lang natin. I-deny na lang natin para hindi magulo. Yun po yung sinabi niya eh. Your Honor eh.
So, andito mamaya, punta ko si Francia, pati si Curioso, at saka si Ma'am Maricel Soriano. Tapusin lang kita. You mentioned in paragraph number 12 of your position paper that after being halted, it was treated as ordinary case. Hence, shelved. What do you mean by treated as ordinary case? Ano ang standard operating procedure ng PDEA sa mga ordinary case? Kailan nagiging hindi ordinary case ang isang kaso? Nawawala ba sa pagiging classified information ang nature kapag natag as ordinary case? In this case, you classified it as confidential based on the markings on the said documents.
Ordinary case, Your Honor, yung treatment, kapag ka hindi na siya nagkakaroon ng follow-through. Kumbaga sa ano, yung kaso na yan, dumating lang at wala namang ano, andyan lang siya. Hindi kagaya, Your Honor, yung mga kaso, kagaya ng mga case operational plan, talagang pinupursige po namin yan. Halos araw-araw, gabi-gabi, talagang walang patid yung operation para lang meron kaming matuklasan. Hindi kaya yung kaso na yan, yung sa folder na yan, yung kay politician Bongbong Marcos, now President Marcos, Your Honor, at saka doon sa actress Maricel Soriano, yan, tinrato lang po ng ordinaryo na hindi matuloy, di andyan lang.
Okay.
Katulad po nung ibang kaso kagaya nan. Yung kaso doon, halos kasabay niyan na ano, no, yung kapareho niyan, yung nawala ng Armalite sa Baguio.
Okay. Sige. Okay na yun. So after the operation was halted, pinahinto.
Yes, Your Honor.
What happened to the information you gathered? Saan napunta ang mga documents na ginawa mo? Did you report your concerns to anyone within the chain of command?
Doon lang po sa opisina, alam naman po ni Director Francia yun eh. Hindi naman po pwede hindi niya alam eh.
Saan sa opisina?
Doon sa Investigation Division po, nandun po, may mga compilation po kami ng mga folders doon. Sama-sama po yun, pinapatong lamang po namin doon noon yun. Doon lang po yun talaga, Your Honor.
So sinabi mo,
Wala naman ibang paglalagyan eh.
the case folder containing witness deposition.
Yes, Your Honor, isang folder po yun.
Isang folder. Several computerized printouts, photographs.
5 pieces, Your Honor.
5 pieces, sinabi mo. In different situation and different location. So, yun nga, in-identify mo yung mga tao na andon. Sino-sino yung nakita mo sa picture?
Yes, Your Honor. Si actress Maricel Soriano at yun in-identified nung confidential informant. At si, ano no, si now President Bongbong Marcos, Your Honor.
Sino pa? Sino pa? Sino pa?
Bong Daza.
Bong Daza.
Yes, Your Honor.
You know him? Kilala mo yung Bong Daza?
Hindi po, tinuro lang po nung confidential informant. Siya po nag-identify kasi, opo.
So nakita mo yung mukha ni, sandali, nakita mo yung mukha ni Bong Daza doon sa picture?
Yes, Your Honor.
Sa 5 pictures na yun?
Ilan doon sa picture, Your Honor? Sa pagkolekta namin ng mga information, ganun lang po ang proseso. Buti nga po, Your Honor, yung pagkakataon na yun, na-reduce po yun doon sa affidavit. Kasi nga po, ang purpose po ng pagkuha ko ng affidavit that time is para po doon sa application ng search warrant. Kaya po yun, deposition of witness po, yung prepared na document, yung sworn statement na yun.
Yung tinuturo po na condominium, hindi po siya basta-basta na lang magkakandak ng anti-drugs operation. Kinakailangan po doon is search warrant. Kaya nga yung preparation po ng dokumento na yun, ni-reduce doon sa deposition of witness. Kaya yung sasabihin, kaya nga ang purpose, Your Honor, ng operation sana ng casing and surveillance is to verify the veracity of the report, Your Honor. Hindi komo yun ay nakikita doon sa litrato, agad-agad, yun na yung gagamitin ebidensya sa korte. Your Honor, merong instruction din ako doon sa confidential informant na kumuha hanggat maaari ng sample ng white powdery substance na sinasabi niya. Sa akin, Your Honor, nagre-rely lang ako.
Ano yung white powdery substance na sinasabi ni agent?
Sa description at saka sa declaration ng confidential informant, ito ay cocaine. Ngayon, hindi po, cocaine.
Hindi siya po?
Ngayon, yung pong declaration po ng confidential informant, kahit nakikita ko dun sa litrato, tinatanong ko po sa kanya kung ano ito. Bagamat gusto kong linawin, Your Honor, yung litrato na yon o anuman, hindi siya sapat para sabihin natin na ang tinitira ay dangerous drugs agad. Kinakailangan meron tayong chemistry report.
Correct.
Kaya nga, ang subject po noong pre-ops at saka authority to operate na yon is to validate the information given by the confidential informant. Sa akin po, yung proseso na ginawa ko lamang po sa kanya, parte lamang po ng trabaho ko. Kung magmamaterial po yun, no? Mag-ano po yun, i-apply po namin ang search warrant.
Kanino mo officially tinurn over ang mga confidential document na hawak mo noon? Yung case folder mo. Yung umalis ka na sa PDEA, di ba?
Yes, Your Honor.
Na-dismiss ka sa PDEA?
Yes, Your Honor.
Ano? Yung case folder na yon na ang laman, limang pictures, yung deposition ng confidential informant, at saka yung pre-ops, at saka authority to report, at saka yung affidavit, ay yung memorandum. Kanino mo tinurn over? Knowing that those documents ay classified documents, security classified. May nakalagay pa nga doon, confidential, di ba? Kanino mo tinurn over?
Yes, Your Honor. Doon po sa opisina namin ni Director Francia. Kami na,
Tinanggap niya officially ni Director Francia?
Your Honor, dalawa po kami dyan sa kwarto, sa opisina. Doon nagpapalitan kami sa table.
Dalawa po kami, Your Honor. Nung nagkaroon kami ng relief order, nirelieve kami, napunta kami ng NCR, hindi na po ako nagkaroon ng pagkakataon na makahawak pa ng anumang folder. Ultimo nga po, case folder, hindi ko na nahawakan. Kaya pati nga hearing ko, hindi ko nga naatinan. Gawa na yung case folder, andun din, Your Honor. Totoong nangyari, wala ako talagang nadalang file. Nandun po. Ultimo nga case folder, Your Honor. Yung case folder mismo ng mga kaso na ano, hindi nga po, nandun po eh, hindi, wala akong nadala, Your Honor.
So, Francia, kung naiwan ito doon sa IIS nyo, nasaan ito ngayon?
Gusto ko lang pong linawin. Ang tanong niyo po kanina kay Jonathan Morales, nung na-dismiss ka sa PDEA, saan mo iniwan? Sinabi po niya sa akin. Nung na-dismiss po siya sa PDEA, wala na po ako sa Intelligence and Investigation Service. Ina-assume lang po niya yon. Sinasabi niya na sa akin tinan over, gusto niyang ituro sa akin yung responsibilidad na siya dapat ang gumawa.
So, i-deny mo na hindi mo talaga, walang
Kasi po, dapat siya ang may responsibilidad na itago yon. At kung
Precisely, being the officer on case, ikaw may hawak-hawak ng folder na yan. Pag umalis ka na dyan, talaga siguro mo yung safe keep yan, ibigay mo doon sa, turn over properly sa sinong investigador na papalit sa'yo. In your case, yes.
Your Honor, hindi nga po nagkaroon ng proper turnover, Your Honor. Ganito po yun. Galit po sa amin yung literato ng PDEA. Yung sinasabi niya na ako raw, nung na-dismiss, ano, hindi po, ang pinag-uusapan po natin, di ba yung sinasabi ko nga sa inyo, nung na-relieve kami sa IIS, na-relieve po kami from IIS to NCR, hindi na po namin nahawakan yung anuman dokumento. Kung siya nakakahawak dahil ano siya, pero kami, ako, lalo ako, hindi po. Dahil mainit po sa akin ang PDEA leadership noon pa. Nung magmula nung nirelieve kami doon. Sinasabi ko nga po nga sa inyo, kaya nga po ako nagreklamo na noon sa publiko. Kasi nung time yun, nag-file pa kami ng kaso sa IAS. Nag-file pa ako. Kaya lalong nagalit sa akin ng administrasyon ng PDEA. Kaya nga yung sinasabi nga niya na dapat ako yung may hawak ng kaso, ako yung case officer, dapat meron ako. Hindi na po kami, ako, lalo ako, hindi na ako nakabalik doon sa opisina na yun. Hindi na po, binabawalan po talaga. Talagang, kumbaga sa ano, doon lang po kami doon sa kubo ng NCR.
You confirm, Francia?
Na hindi na kayo makakapasok doon sa opisina niyo?
Alam niyo po, Your Honor, gusto ko sanang ituloy yung sinasabi ko kanina. Ang tanong niyo po sa kanya nung na-dismiss siya, kanino niya tinurn over? Ang sagot niya po sa akin. Wala po siyang tinurn over sa akin nung siya ay na-dismiss and even before na siya ay ma-dismiss. Even po nung nandoon pa kami naka-assign sa IIS, wala po siyang itinurn over sa akin. Yun po papel na yun, kung totoong may ganun, ay ano po, dapat hahawakan mong mabuti yon. Dapat po idadaan mo sa tamang proseso. Dapat ibibigay mo sa tamang custodian. Ngayon po, pumapasok po sa isip ko, baka matay ko mang isipin, kaya po niya hindi nagawa yon kasi walang ganun.
Sandali, sandali. Ibig mo sabihin, pati ako naloko ni Morales. Kung sinabi ko na yung papel na yun ay authentic, sabihin mo na naloko ko ni Morales.
Hindi naman po, Your Honor. Yun po ay sa ganang akin lang po.
Ha?
Matay ko pong isipin sa akin po sarili.
Ito, tuloy mo, nakita mo yung papel. Ulitin ko nga, nandoon yung mga pangalan ng mga sasakyan ninyo. Kinonfirm ninyo na organic vehicle niyo yun. Di ba? O siya, kinonfirm niya, siya ang pumirma. Papel yun, siya ang pumirma. So, ngayon, ang problema lang is hindi natin malocate yung papel. Nasaan yung papel. Pero, wag mo kung, do not impress me that ako'y naloko ni Morales. Ha?
Hindi naman po, Your Honor. Yun po ay...
Na wala talaga yung papel na yan. Wala as far as you are concerned dahil wala talaga sa inventory ng records ninyo. Am I correct?
Yes, Your Honor.
Hindi mo makita.
Hindi ko po
Pero hindi mo masabi na yung papel na yun is inauthentic. Hindi talaga authentic yun. Sige nga.
Yun po ay opinion ko po, Your Honor.
Opinion mo.
Yes, Your Honor.
Opinion mo, ako, findings ko yun as the chairman of this committee, na totoo yung papel na yun.
Yes, Your Honor. Yes.
Wala akong kinikilingan dito, ha? I am objectively. Ikaw ba? Maka-generate si Morales ng papel na authority to report at saka yung pre-ops na mayroong markings pa, naka-xerox doon, naka-markings pa doon yung mga butas ng puncher na ginamit doon para pagsaksak sa passenger. Ibig sabihin, gawa-gawa, kayang gawin yun? O hindi naman, that is scientifically improbable. So you mean to say na ako, mali ako sa aking impresyon.
Hindi naman po, Your Honor. Yun po ay sarili kong opinion.
Sige nga, you stick to your stand na as far as PDEA is concerned, wala talaga yung document na yan.
By opinion, Your Honor.
Naniwala ako sa inyo eh.
Yes.
Makita. Paano nyo makita? Tinanggal lang ito sa file nyo. Kahit mag-inventaryo kayo 1,000 times, hindi nyo makita yung papel na yan dahil wala na. Nandun na sa social media. Nagkalat na.